Pumunta dyan sa inyong estasyon itong person of interest na driver bodyguard ni Major Alan De Castro.
Isubmit po yung kanyang sarili para sa legal process po ng kanyang kaso.
Out of the 19 strands, merong few strands doon ng sa lalaki.
Sa simula, ma'am, nang nag-aral siya hanggang sa makatapos siya, nandun yung pangarap niya para sa sarili niya, pangarap niya para sa amin.
Yung isang na-recover na dishwashing sponge, no, na merong nakabit na buhok ay nag-match doon sa specimen na binigay ng Camilon family. It only shows na napunta yung biktima natin doon sa Red CRV.
Nag-submit lang kami ng rejoinder affidavit, ni rejoinder affidavit of Major, and then submitted for resolution. Nag-aantay na lang tayo mag-resolve yung regional prosecutor.
Attorney, kailan malalaman yung sa resolution po?
Wala naman sinabi, but expect maybe 30 days to 60 days.
So regarding po dito kay Major De Castro, until now po ay ba't hindi po siya nag-a-attend dito?
Well, I think it's more of personal reasons, but also, I think yung publicity, he's trying to veer away from publicity. I think karapatan naman nung kabilang panig na ipa-inhibit kasi may hinala sila na kakilala nung abogado ni Mr. Magpantay yung mga prosecutors dun sa Batangas City. So, I think delikadesa para na nag-inhibit yun sa Batangas City. Wala namang problema. He's doing good. Kaya lang kaya siya wala ngayon, I think he's veering away from publicity. Ayaw niya being in the public eye with a case like this, I don't think it will do him good.
Right now po, attorney, we will still wait for the resolution kung ano ba magiging desisyon ng fiscal.
Yes, if the case will be filed or not.
Okay, so ma'am, regarding po dito sa naging hearing po ninyo sa Regional Prosecution Office sa Laguna, so nabanggit nga natin na ininhibit na doon sa Batangas at nalipat na dito. So, kamusta po ba yung ating naging pag-uusap dito sa RPO?
Ano ma'am, maghihintay na lang po ng resolusyon. Sana ay maging maayos ang resulta. Wala pa rin silang appearance, wala pa sila talagang pagpapakita. Yung mga lawyer lang nila.
So ma'am, ano yung masasabi mo ngayon na ito na yung last na hearing for preliminary investigation and then mag-wait na lang tayo sa resolution?
Sana naman yung maging resulta ay talagang Naaayon sa kagaya ng kagaya namin na naghahangad ng hustisya, naghahangad ng katotohanan para sa anak. Yun lang ho ang inaasahan namin, wala nang iba. Kung magkaroon talaga ng tunay na kasagutan.
Ano na lang po yung panawagan nyo dito kay Major De Castro and then kay Magpantay?
Ako, sa simula pa, sinabi ko na. Noon sinabi ko, ilabas nila ang aming anak. Wala na, wala nang iba. Sila na lang talaga. Yun lang.
So ganito po ma'am, from time to time, monitor naman po namin yung case nyo at sa Tuesday magkakaroon naman kayo ng Senate hearing. So wag po kayo mag-alala, hindi naman po namin kayo papabayaan, okay?
Salamat ho, ma'am.
Magandang araw po sa inyo, Major. Regarding po dito sa kay Catherine Camilon case, so ano na po ba yung update po sa part po ng PNP?
Yes po, ma'am. Regarding po dito sa case po ni Catherine Camilon, we'd like to announce na we have successfully arrest yung ating dalawang suspects through virtue of warrant of arrest ano po, na ginawad po ng RTC Branch 3 ng Batangas City po. At kasalukuyan po ngayon, nasa custodial facility po sila ng Balayan MPS.
Kailan po ba na-issue yung warrant of arrest?
Yung September 4, upon nung nag-file po sila ng motion for reconsideration dated May 23, 2024 at nag-grant po ito last August. By September 4, 2024, nagkaroon po ng warrant of arrest ang nasabi po nating dalawang akusado at kung saan po agad-agad po pinag-utos ng ating regional director ang pagke-create po ng Special Intelligence Tracker Team sa supervision po ng ating provincial director na kung saan nagsagawa po tayo ng manhunt operation para po sa apprehension ng nasabi pong akusado.
So, ano po ba yung ating naging proseso para po ma-serve yung warrant sa kanila at para maaresto din itong dalawang suspect?
Yes, ma'am. Through the process, syempre meron po tayo nakalakip na sinusunod po natin yung manual, no? Police operational procedures para po hindi po tayo magkaroon ng technical problems. At the same time, through the help of our confidential informant of the Balayan MPS, no, na kung saan namataan daw po si alias Alan sa Barangay Caloocan, Balayan, Batangas na naglalakad. Agad-agad po na binalidate po ng ating SITT or yung Special Intelligence Tracker Team na kung saan nung na-validate po ito at nakumpirma po na si alias Alan po ito at agad pong isinerve yung warrant of arrest ayon po sa kanya at ganoon din po pinakita naman po ni alias Alan ang kanyang kooperasyon sa ating SITT. Sa di kalayuang lugar, nakita din po ng ating informant na naandun si alias Jepoy at kung saan po doon din po agad sinerve yung warrant of arrest.
Kailan po sila nahuli?
Nahuli po sila last September 14, 2024, around 7 p.m. po ng gabi.
So clarify lang din po natin, Major, ano po ba yung ang mga kaso na naisampa laban dito sa kay Alan De Castro and kay Jeffrey Magpantay?
Opo, ang nilalakip po ng warrant of arrest ay ang for the crime of kidnapping at serious illegal detention of article o kaya or yun yung sinasabi po natin na Article 267 of the Revised Penal Code or amended po ng by Republic Act 18 and Republic Act 1084.
Ito po ba ay may piyansa or walang piyansa?
Yun din po, with no bail recommended po ang nakalagay po sa warrant of arrest.
Nasa custodial facility na siya ng Balayan.
Yes.
So until when siya doon?
As of now, ipinaprocess po natin siya kasi nagkaroon na rin po ng commitment order ang nasabi pong mga akusado at ngayon po, hopefully by this day, ma-i-transfer po siya sa Batangas Provincial Jail.
Kasi wala pa rin yung katawan ni Catherine. So ano po bang nasabi ng nila De Castro dito?
As per yung last na po na interview ng ating COP, ay magbibigay po sila ng utmost cooperation para po din magkaroon ng linaw ang insidente tungkol po dito. As you can see po, na ginagawa po lahat po ng paraan para po magkaroon ng linaw ang insidente o sitwasyon po ni Miss Catherine Camilon. At naasahan po natin na nandito po ang Batangas PNP.